Good morning guys, I just woke up. Welcome back to my channel, and yes, that's me. Okay guys, so it's really early in the morning. My work for today is um night shift, so I will start from three P M till twelve midnight. And now I'm going to fix myself, and I want to make a new video about tips going to Malta and Netherlands, and also the salary, is it worth it in Malta? Because many people, many of you are sacrificing their works in Middle East, in Taiwan, in Hong Kong, or any part of the world that you are, uh, working, and they want to cross into any country, for example, Europe, Canada. So the question is, are you willing to sacrifice your job, which you have now currently? Are you willing to sacrifice the life that you have now in a country where you are, just to go in Malta, just to go in Netherlands, just to go in Canada? How much are you going to earn in Malta or Netherlands or Canada? So now guys, since I've been living in Malta for I think um <clears throat> more than two years, let's say almost soon three years, but I left Malta. So I'm going to discuss how much you actually earn and if it is really worth it to go with an agent. So guys, I need to fix myself first to look presentable in the video. But let me tell you something, because I went to Greece, um, two weeks ago, and I got this, uh, sunburn in my forehead, and I turned into brown skin because I swam a lot <laughs> in the beach. And after that, I have a skin allergy here, and then I got sunburn, and now the trace of the allergy and sunburn left behind. And now, since I have a dark brown skin, now the white patches here are really visible, but I don't mind as long as I can give you enough information about migration to Europe, then I'm happy with it. So yes guys, I hope I'm gonna see you soon. I'll be back. So yes guys, I'm back. Now I finished preparing myself, and I'm wearing this Palawan, Philippines t-shirt. So yes guys, welcome back to my channel, and I'm going to make a separate video in Tagalog language because I've been, um, thinking this for long. Today guys is not lovely weather. As you can see outside, it's dark. It's like gray and rainy because autumn is approaching.
First, I want to make my tea to start the day. So this, guys, is a filtered water because actually you can drink the water in the Netherlands, but I prefer to have a filtered one. So I bought this, uh, filtered. So actually, guys, if you live here in the Netherlands, you don't need to buy your water because actually you can drink from the tap. So I'm trying this, my favorite, guys, from Pickwick, Autumn Storm, because since the weather is like this, it's really perfect. Apple and, uh, cannelle or cinnamon, yeah. Because guys, this is the cheapest tea that I can buy in the stores, and also it's really good and nice taste. Yan siya. So, ayan po, first time niyo pong marinig ang vlog na to in Tagalog sa Trisha in Europe. So, naisipan ko pong gumawa ng Tagalog video para mas maintindihan ng ating kababayang Pilipino ang ating mga pinagbablog tungkol sa pagpunta sa Malta. So, for today's video po, uh, pag-usapan natin ang sinasahod sa Malta versus doon sa ginagastos na papuntang Malta ng mga Pilipino galing sa ibang bansa o galing sa Pilipinas, kung paano nakakarating ng Malta, kung makatarungan nga ba yung gastos na ginagastos nila pagpunta ng Malta. So yan po ang pag-usapan natin dito sa channel na to. So sa mga Filipino viewers ko po na nanonood sa akin sa channel na to in English version, so pasensya na po kayo kung matagal akong hindi nag-upload, eight months yata akong hindi nag-upload dahil busy po kasi ako, nag-aaral po kasi ako ngayon ng new skill kasi gusto ko na magkaroon ako ng sariling, um, pagkakitaan na hindi umaasa sa employment. I hope is magtagumpay tayo dito. So nag-enroll po ako ng skill na kung saan kailangan ng masusing pag-aaral. So ayan. At ang mga nakaraang walong buwan po ay hindi ako nakapag-vlog kasi yung channel ko nagkaroon ng problema. Parang naano siya, na-demonetize po ako, so nawala lahat ng ads ko kasi nagkamali po ako dun sa setting. Nung nag-change bank po kasi ako, is, um, ilang ulit ko siyang, um, tinanggal, ilang ulit ko siyang nil-, nilagay, tapos balik ulit, ganon, yung bank account ko. Kasi wala akong ma-receive na code. Tapos sabi ko, bakit walang code? So trinay ko ng trinay, so i-, itanggalin ko ulit, tapos ilagay ko ulit, sabi ko. Ngayon, flag na pala yun kay YouTube na hindi dapat ka naglalagay ng ilang beses na mag-input ng registered bank account mo. Antayin mo lang yung code na darating sa email mo. It takes time, siguro mga one week, ganyan. Akala ko naman kasi pag na, ano mo na, na Lagay mo na, automatic may code ka nang marireceive. So, hindi pala. So, ayun, nagkamali ako. So, ang penalty nun kay YouTube is demonetize ka hanggang sa maayos yung channel mo. Ang nangyari, yung channel ko is inabot siya ng seven months before po maayos. So, sabi ko, okay, sige. Gumawa pa rin ako ng video, tatlong video, yung tips in applying in Malta, yung tungkol sa agent, tapos yung apartment sa Malta. Yun yung mga last videos ko na ginawa. I think may, may mga kasunod pa yon. So, tignan nyo na lang po sa videos ko na kahit hindi po ako monetize, eh, nag-vlog pa rin ako kasi ang daming mga taong nagtatanong sa akin tungkol nga sa pagpunta sa Malta, sa Europe, sa Netherlands, ganun. So, ayan po guys. Clarify po, nandito na po ako ngayon sa Netherlands, pero nakatira po ako sa Malta dati ng almost three years. So, yung mga pinag-vlog ko po sa channel ko is based doon sa information na na-experience ko mismo, hindi lang dahil sa binabasa ko sa website or mag-search ako tapos gagawan ko na ng content, hindi po ganun yung channel ko. So, naka-base lang po doon sa totoong experience na naranasan ko mismo doon sa Malta. Kaya ko po sinishare yung information na to para makatulong po sa inyo kasi naglipa na po sa Malta ang mga abusive agent, hindi man lahat pero karamihan po sa kanila. So, ngayon guys, pag-usapan natin ang tungkol sa pagpunta sa Malta. Magkano nga ba yung binabayaran at magkano yung sinasahod? So, ngayon, uh, worth it po ba yung paglipat sa Malta? Worth, worth it po ba yung babayaran nyo sa agent o sa agency at kapag nakarating ka na sa Malta, ganito yung sahod na madadatnan mo? So, worth it ba yon? So, tamang desisyon po ba yon? So, sa channel na to, pag-uusapan natin. At bago po yan, magtsaa muna tayo kasi malamig. Alam niyo naman yung weather ngayon, medyo dark po siya kasi pa-autumn na, Diyos ko, taglamig na. So, ayan, mainit na yung ating tsaa. Hindi po kasi ako nagkakape kasi dati po ako nagkakape. Nagkakaroon po ako ng palpitation, tsaka um, shaky hands, tsaka nerves. So, tsaa na lang kasi itong tsaa, hindi po ako nakaka-experience ng ganun. Although, itong iniinom kong tsaa ay black tea. So, meron din siyang small content of caffeine, unlike sa coffee po na madami siyang caffeine content. So, ayan guys, medyo maliwanag na siya. So, hindi mo po na ako nag-vlog kanina kasi medyo madilim pa. So, yung ilaw natin, kapag pinailaw ko kasi yung ilaw sa kusina po, is nagre-red yung mukha ko, so hindi niya ako agad makita ng mabuti. Okay guys, so let's jump now to our topic. Pag-usapan natin ngayon yung salary computation sa Malta. Guys, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to subscribe and like and comment. And tulungan nyo na rin po ako na i-share yung mga videos natin kasi napakahalaga na malaman ng mga tao ang totoong nangyayari at kalakaran at sahuran sa Malta kasi ang dami pong mga agent na patuloy na nag-hire ng mga tao na naniningil ng mahal, ng sobrang mahal, ng pagkamahal-mahal sa mga aplikante, lalo na sa mga Pilipino. Pero hindi lang sa mga Pilipino ha, sa mga Indiano, sa mga Nepal din. So karamihan yan sa mga Asian country. Pero guys, alam nyo ba na Ang sahod sa Malta ay ganito. So sa Malta, meron po tayong basic hours na tinatawag. So eight hours per day po times five days a week ang sahuran doon. Ngayon, one hundred sixty hours po siya per month. Pero according to the law, meron lamang po tayong one hundred seventy-three point three three na kailangan um, pagtrabahuan sa employer natin. So, yun ang kailangan bayaran ni employer sa atin, one hundred seventy-three point three three. Bakit ganon? Kasi, meron pong um, excess minsan yung kalendaryo natin na thirty-one days, ganon, or less than. So, ito pa rin yung binabayaran ni employer sa atin, either less or more. So, I mean, yung sa calendar, even more days or less days, ito po yung binabayaran ni employer sa atin. Ngayon, magkano po yung per hour sa Malta? So, sa Malta po, ang per hour doon is five euro per hour. Yan po yung basic according to the law dun sa contractor. Kasi po, dalawa po yung um, klase ng pag-hire ng applicant sa Malta. Through contractor or tinatawag na agency, pero actually contractor po yun. Or direct hire. Ano nga ba yung pinag-iba ng contractor at ng direct hire? So guys, kasi ang contractor, sila po yung nag-hire ng mga non-European national or European national, pero mostly po sila po yung nag-i-sponsor ng work permit dun sa mga country na nangangailangan ng work permit para makapagtrabaho po sa Malta. Ngayon, si contractor po, siya po ang employer nyo. Siya po yung nagpapasahod sa inyo at i-deploy lamang po kayo sa mga marami nilang kliyente. For example, cleaning ka. So, ilagay niya sa cleaning. So, for example, dun sa, sa factory, ilagay ka niya sa factory. So, si contractor po, marami po siyang hawak na employer. Hindi lang po iisa, napakadami. So, i-deploy ka kung saan ka ma-deploy. Kapag naman pong um, direct hire, so for example, a-apply ka sa factory, mag-direct ka na lang po dun sa, dun sa kumpanya at yun na mismo ang employer mo, hindi na si contractor. Pero, um, ang pag-apply po kasi directly is hindi po ganun kadali dahil ang Malta po, prefer lang po nila mag-direct, mag-direct hire sa mga European national at sa mga Maltese national. So karamihan po sa mga non-E U national o mga foreigners, mga Asian, contractor po sila na-hire. So ito po ang according to the law, ang contractor is meron siyang basic salary na five euro per hour. So let's say for example, one hundred seventy-three point three three per hour po times five equals um, eight hundred sixty-six yung sahod mo as a basic salary. For example, meron ka pang overtime. So paano naman po kinocompute ang overtime? Meron po tayong tinatawag na overtime dun sa working, regular working days hanggang Saturday. Ang rate po niya is one point five percent ng one hour salary mo. So kung ang sahod mo ay per five euro per hour times one point five, ano po yan? seven point five euro po ang bayad nyo per hour dun sa overtime nyo. Ng Monday to Friday, regular working days, plus weekend na Saturday, one point five percent po siya. So meron kang halimbawa sumahod, nagtrabaho ka ng eight euro. So meron ka pong sixty euro dun sa eight hours mong pinagtrabahuan ng Saturday. What if po nagtrabaho po kayo ng Sunday? So ibang usapan din po yung Sunday. So ang Sunday po ay times two. So kung ang sahod niyo po ay five euro per hour, times two po yun, so ten. Nagtrabaho ka ng eight hours, let's say for example eight hours ang pinagtrabahuan mo, so meron ka pong eighty euro. Ngayon guys, ipagpalagay natin na doon sa buwan na yon ay nataon na nagtrabaho ka ng public holiday. Ang public holiday po ay triple pay. Ngayon, ipapaliwanag ko at klaklaruhin ko po dito ang ibig sabihin po ng triple pay. Kasi guys, maraming mga Pilipino ang hindi nakakaintindi sa triple pay. Kasi naman, kulang sa impormasyon ang mga Pilipino na nasa Malta, hindi man lahat pero karamihan, tungkol sa mga bagay-bagay pagdating sa ganito. Okay guys, so for example, nagtrabaho ka sa Malta ng eight hours at nataon na public holiday yon. So, ang sahod mo is five euro per hour. So, triple pay po yon. Totoo yon. Ngayon, ang triple pay po is fifteen na po yung bayad niyo per hour. So, nagtrabaho ka ng eight hours, meron kang hundred twenty euro. So, ngayon guys, ano yung computation ng triple pay na to? So, pwede kang pumili ng triple pay talaga siya na five times three equals fifteen. Or, normally, times two po siya kasi public holiday, parehas lang po siya ng Sunday na times two, pero meron ka pa pong isang vacation days na ibibigay sa'yo ni employer na bayad po yun. So, triple ang binayad sa'yo. Times two plus one extra vacation day, so triple pay po yun. So, pwede po kayong mamili ng times three or times two plus one vacation days. Yun ang pagbayad po ng public holiday sa Malta. Ngayon guys, meron din tayong tinatawag na bonus. Ito yung tinatawag na quarterly bonus sa loob ng isang taon sa Malta. So, kinocompute ito based kung gaano ka nakatagal sa kumpanya at kung magkano ang sahod mo.
So, for example guys, every quarterly po to. So, June, July, August, September. Sa ika-September po, magbabayad po ang government ng Malta ng bonus. At September hanggang December, yun po yung second um, quarter. Sa December, makaka-receive ka ulit ng bonus sa sahod mo. At December to March, yung March po, doon ka makaka-receive ulit ng bonus. So, magkano yung bonus? Normally guys, nasa one hundred euro pataas siya. Depende sa itinagal mo sa company at depende dun sa sahod mo kung magkano. Kasi normally guys, meron pang sumasahod ng four euro per hour. Meron din namang sumasahod ng six euro per hour. So, iba-iba po siya. Bakit nagkakaiba? Pero kung ang basic naman ay five euro. So guys, nagsisimula po yan sa five euro per hour. Pero depende pa rin sa employer kung bibigyan ka niya ng less than four hour or six hours mataas. So, <clears throat> pag less than po kasi, hindi po yun parang makatarungan. Pero ang daming mga Pilipino o mga applicant na ginagrab na rin yun para may trabaho lang, para at least may sahod kaysa naman sa wala, nakatenga ka, diba? So, okay na yun para sa mga ibang tao. Okay guys, so ipagpalagay natin na yung sahod mo ng isang buwan, basic salary is eight hundred sixty-six, meron kang overtime na sixty nung Saturday, nung Sunday naman nagtrabaho ka pa din kasi napakasipag mo, meron kang eighty. Pumasok ka pa rin kahit public holiday or nataon na public holiday. So meron kang one twenty. Guys, meron ka ng one thousand one hundred twenty-six euro gross. Ito yung tinatawag na gross pay. So ano po yung gross pay? Ito yung kabuuang computation ng sahod mo na wala pa doon yung kaltas ng tax, wala pa doon yung kaltas ng insurance, <clears throat> wala pa doon lahat. Ang tinatawag po natin na net pay, ito po yung natanggal na lahat ng deduction at ito na yung pumasok sa mismong bank account mo. Net mo na yon. So, let's say for example, sa one thousand one hundred twenty-six po, less pa po natin yung tax. Let's say one hundred fifty yung tax nung sinahod mo. Ang tax po kasi nakadepende po yan sa amount nung sasahurin mo. If I'm not mistaken, thirty percent. So, meron kang eighty euro, less eighty euro po siya sa insurance po yan, national insurance o tinatawag na N I or social security. So, meron ka na lang pong eight hundred ninety-six euro. Ngayon, i-deduct natin dyan yung expense mo. So, ito yung eight hundred ninety-six euro guys, ito yung net pay, ito yung pumasok sa account mo, ito yung kinuha mong cheque na ipinalit mo sa bank. Ngayon guys, yung eight hundred ninety-six euro, ibabudget mo na ngayon to para sa sarili mo.
Ngayon, unahin mo ang sarili mo na i-budget kasi paano mo babayaran yung mga utang mo, paano ka makapagpapadala sa pamilya mo kung ikaw mismo ay walang natira sa'yo. So, let's say for example, yung renta mo is hundred fifty euro, less fifty euro pa dyan, yung electricity mo, yung bill mo, yung wifi mo. Ngayon guys, bakit one fifty lang ang renta? Kasi guys, ang renta po sa Malta ng apartment ay napakamahal. Kung nanaisin nyo magrenta ng buong apartment, eight hundred euro po siya, ang pinakamura nung mga panahong yon. At sa mga panahong to ay napakamahal na ng renta ng apartment sa Malta. So, malamang meron ka ng one thousand two hundred or one thousand five hundred. Meron din niyang one thousand one hundred or nine fifty. Iba-iba, depende po sa location ng Malta. So yes guys, ang ginagawa po namin dati sa Malta is nagsishare po kami ng apartment. So sa isang apartment, tatlong room yun. So sa isang room, maximum tatlong tao yung pwedeng tumira. So sa case po namin, dalawa kami yung nakatira. Sa kabila tatlo sila, sa kabila naman dalawa sila, ganon. So example, yung, yung bayad ng bahay namin is eight hundred, i-divide namin yun sa three rooms. So kung magkano ang example, ang babayaran namin sa isang buwan, sa isang room ay let's say three hundred, ipagpalagay nyo na three hundred. So, yung three hundred per room na yun, paghahatian ng mga tao nakatira doon. Kung tatlo kayo, tagi isang daan nyo. Kung dalawa kayo, tag one fifty nyo. Ganon. Less fifty euro po dun sa bill, electricity, at wifi. Share-share naman po kayo dun. So, ganyan po yung kalakaran ng pag-apartment sa Malta. Ngayon, meron ka pang natirang six hundred ninety-six euro. Kailangan mo namang i-less, i-less po dyan yung bus mo. hundred, um, six hundred ninety-six euro less twenty-six euro po ang bus. Yan po yung transportation sa loob na po yan ng isang buwan. Tinatawag po ng mga Pilipino yan na unlimited rides, pero hindi po siya unlimited rides. Nagkakaroon, nagiging unlimited rides lang po siya kasi kapag naabot mo po yung amount na kinakailangan sa, sa bus na yon, the rest po ng travel mo hanggang sa loob ng isang buwan ay libre na po. So in short, sa madaling salita, ginagamit ang salitang unlimited kasi yung twenty-six euro na yan, nagsasapat na siya sa, sa isang buwan at kahit sumakay ka pa ng ilang ulit, kapag naabot mo na yung amount na po yan, libre na po yung rest of the rides. Tapos magpapanibago na lang po siya on the next month. So klaro po tayo dyan. Ngayon guys, so may natira ka pang six hundred seventy after nung, um, transportation mo. I-less mo dyan yung hundred fifty na pangkain mo. So guys, itong pangkain na to, ito yung breakfast, lunch, tsaka dinner mo, pati baon mo sa trabaho, ayan. So tipid na po yung hundred fifty euro. May mga ibang Pilipino na Ang budget lang nila ay one hundred or mas maliit pa. Depende po yan kung gaano sila kalakas, um, kumain or gumastos, ganyan. Pero para sa akin, yung one hundred fifty na po yan is sapat na po yan kasi binab-, nagdadala pa ako ng baon ko sa work, ganyan. So meron ka ng five hundred twenty na natira sa sahod mo. So eto na ngayon tayo. Pag-usapan na natin ngayon itong five hundred twenty euro na natira. Sa Philippine money po, ang five hundred twenty euro ay thirty-one thousand two hundred. Sapat po ba ang five hundred twenty euro para sa inyo? Para sa pagpadala ng pamilya? Pang-tuition ng anak nyo kung may mga anak kayo? Pambayad mo ng bahay kung sakaling may binabayaran kang bahay? Kung may binabayaran kang lupa? At higit sa lahat, pambayad nyo po dun sa utang na inutang ninyo nung pumunta kayo ng Malta. At magkano naman po yung karamihan sa mga ibinabayad nila sa agent or agency? Kung hindi ako nagkakamali, dahil ako mismo nakikita ko, naririnig ko sa mga Pilipino sa Malta, nagbabayad yan ng pinakamura ay three thousand euro, five thousand euro, at ito na yung pinakamalaki na ten thousand euro, at meron pang naniningil ng twenty thousand euro. Totoo yan kasi sa channel ko po, ang daming nag-P P M sa akin at ang daming nagrereklamo na nasingil sila ng agent ng ganito kalaking halaga. Guys, paano nyo mababayaran yung iniloan nyo sa bangko o inutang nyo sa kapitbahay nyo o hiniram nyo sa mga ex nyo o sa kaibigan nyong madamot na pinahiraman ka pa rin ng ganong halaga, makapunta ka lang ng Malta? Paano nyo ngayon po siya mababayaran sa halagang five hundred twenty euro sa kabila nung lahat-lahat ng mga expenses pa ninyo sa bahay nyo, sa pamilya nyo? So, mag-isip po kayo mabuti bago po kayo mag-apply sa Malta. Huwag padalos-dalos at huwag po kayong magpa, um, engganyo dun sa matatamis na salita ng mga agent or ng mga agency kasi ito lang po yung nag-iisang matamis na salita ng mga nag-hire na yan. Naku, pupunta ka sa Europe, pag nakapunta ka na sa Malta, mapupuntahan mo lahat ng twenty-eight countries sa Europe kasi visa-free na yan. Yung I D card mo, yung visa mo sa Malta, magagamit mo, pwede ka nang mag-cross country, pwede ka nang magtrabaho doon, mas makakahanap ka ng oportunidad ng mas malaking sahod. Halimbawa sa Netherlands, sa Germany, sa Switzerland, sa Finland, ganyan. Totoo ba to? So gagawan ko ba? Gagawan ko po siya ng separate video tungkol sa bagay na to para klaro po kasi itong video na to ay para lang po siya sa sahod. So abangan nyo po yung aking next vlog. After this vlog siguro, gagawan ko po yan ng Um, totoo ba na uh, makalipat sa twenty-eight countries kapag nasa Malta na? Ayan. So, meron din po akong old videos na one visa is twenty-eight countries. Ayan, halughugin niyo po ang channel ko. Nandun po lahat ng mga old video. Really guys, old but gold. Kasi guys, lahat ng mga impormasyon doon is napakahalaga. Lahat ng impormasyon doon na pinagsasabi ko ay based lamang po sa aking personal experience. So, hindi po ako yung nagre-research tapos ginagawan ko ng content. Hindi po ako ganon. Sinishare ko po sa inyo yung mismong kinita ko, yung mismong actual payslip ko, at yung mismong mga expenses ko sa inyo. Kasi mas maganda pong mag-share ng reality kaysa dun sa agam-agam lang ba? Kaysa yung dun sa ano lang, dun sa sagap-sagap na balita. So, karamihan po sa mga Pilipino ganyan sa Malta, sagap-sagap lang po. Hindi naman po lahat, pero karamihan. So, hindi ko na po isa-isahin. So, mag-ingat na rin po kayo sa mga video na pinapanood nyo kasi marami din po mga vlogger na nagbablog sa Malta. Hindi ko man sila kilala o kung sino man yun, pero in general, mga vloggers din po na may mga kakonektang agent na kunwari nagbablog ng totoong pagpunta sa Malta, pero ang hidden agenda po nun is i-refer po kayo sa agent. So, ayan. Public figure kuno, tapos mag-hire, mag, magre-refer sa agent, tapos ang laki ng singilan. So, yung mga tao maniniwala kasi nga nagba-vlog, kasi nga nakikita naman yung mukha sa YouTube, ganyan. Pero meron po yung mga hidden agendas din. So, sana po uh, maawa naman kayo sa mga Pilipino na nag-a-apply na, na sinasanla na ang buong bahay, ang buong lupain, ang mga negosyo, kapalit lang ng pagpunta sa Malta, kapalit lamang po ng ganitong sahod na makukuha nyo sa Malta. So, ayan guys, kung nagustuhan nyo po ang videos na to, sana natulungan ko po sa inyo. At kung oo, ay maaari pong paki-like ang aking mga videos, mag-comment po kayo ng mga gusto nyong i-comment, at sasagutin ko po yan hanggat kaya ko po kayong replyan. At kung hindi ko naman po makapag-reply, gagawan po ako ng videos ng inyong mga tanong at sasagutin po natin sa mga videos para lahat ng viewers ay makapanood at makarinig ng inyong mga sagot sa inyong mga katanungan. So yes guys, kapag hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel at bago ka pa lang, please i-click nyo na ang subscribe button at pakiclick na rin po ang notification bell para notified ka po tuwing ako'y mag-upload. So guys, ayan, pasensya na po kayo, hindi po ako nakapag-upload ng eight months kasi po na-busy po ako. At tulad ng sinabi ko kanina, nag-aaral po ako ngayon at nagka-problema po yung channel ko. Na-demonetize po ako gawa ng isang mistake sa settings ko, pero naibalik na po siya. Pero that is after seven months. Kaya wala po akong gaanong upload sa kadahilanan na busy po ako sa pag-aaral. Hindi lang dahil sa hindi ako monetize. So, ayan guys. So, maraming salamat po sa pag-antabay at maraming salamat. So, kita-kits naman po tayo sa susunod na video ni Trisha in Europe. Thank you so much. Bye!